Ayan, tapos na po ang unang video, no? At pasok naman po ko, proceed naman kami sa pangalawang video. Dito po kami magkumpisa sa Pascua Street, ano po?
Dito rin tayo sa Velasquez.
At papunta kami dyan sa Velasquez Street. Ayan, bro, pasok!
Okay, kagaya po ng sinabi ng aking kaibigan, subaybayan niyo po talaga yung aming mga kalye survey dahil kakaiba po ito. Ito po, pati yung mga sulok-sulukan, pati yung mga iskinita, pinapasok po namin, ano, kinakatok po namin yung may mga tindahan, pati <laughs> yung mga nasa pintuan.
Yes, bro. Oh, bye-bye.
And bro, palagay ko, diretso na tayo sa
Video, ayan.
buhay naman, ano?
Diretso na po kami sa pangalawang video, ano po?
Hi, welcome back to my YouTube channel, guys.
Hello po, good afternoon po everyone. Ayan.
Student ang umaagos ang pag-asa. Anong, ano kayo, anong school?
School, ayan, oh, San Bida.
Kapitolyo High School.
Capitol High School.
Pangalawang tanong, mga botante na.
Yes!
Yes, we
Ayan.
18!
are.
Oh, kumusta naman ang pag-aaral?
Okay naman.
I know po. Pakita mo yung certificate mo.
Okay.
<laughs> Kuya, ipakita mo to sa madlang people, ha?
<laughs>
With honors po kami. Consistent.
Top 8, top 8.
Oh, top 7.
Yes! Top 8.
Pakita.
Ito
Ayan, top 8 yan.
Oh my goodness.
8.
Matalino pala to si
Kuya, baka may ano kayo dyan.
<laughs>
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 Okay, ito na, pupunta na kami sa aming tanong.
Yes!
Okay. Sino ang napupusuan nyo? Mayor ng Pasig, dalawa na maglalaban-laban officially.
Siyempre, alam na namin yan.
Sino, sino, sino?
Pangalan.
Alam niyo na din yan, kuya. Pag sinabi namin, malalaman niyo.
Hindi pa. Para sa score, para sa score.
Hindi, scoring
Ayan.
Oh, para sa score.
kasi po eh.
Kaya
Para sa amin po,
Vico or Sara?
for me, Vico.
Vico po.
Biko.
Ikaw, Vico. Okay.
Vico po.
Biko pa rin. Tingin po.
Pangalawang tanong, bakit si Vico?
Kasi po, si Vico po, siya po yung mayor na hindi kurakot. Siya
Ah, sige.
Okay.
din po yung mayor na ibibigay lahat.
Especially sa student.
Oo, sa estudyante. Kahit mawala na siya, basta maibigay niya lang yung gusto niya ibigay sa amin.
Tatanong lang ako bro ah. Ah, sige.
Yes!
May tatanong naman po ako sa inyo ano. Eh, paano pag naman yung kalaban ni Vico
Unlak.
napaulak sa inyo ng mga ayuda, buwan-buwan?
Ayuda.
Eh, tatanggapin din po namin. That is a big,
Pero,
Kayo na kayo.
yes.
Kayo na kayo ngayon pag nagpakawala ng ayuda.
No, I'm actually
Eh, hindi naman po. Yung ano po, yung hindi naman po kami sa ayuda lang tumitingin.
So
yung performance po, like,
Sa, yes po.
so ibig sabihin, ang pinakatanong talaga namin, sino yun kahit bigyan kayo ng ayuda ng kahit sinong kalaban niya, kanino pa rin kayo?
Vico pa rin kayo.
Vico po. Mayor Sara.
Ayan. Okay, thank you, thank you po.
Sir, ay ano, ate, ang napansin ko, haba ng hair ha.
Yes.
Ah, yes!
<laughs> Okay.
Ginaganon-ganon mo pa kanina ha.
Appreciate, appreciate ate. Ingat po kayo.
Okay, appreciate, thank you, thank you.
Thank you guys for watching.
Good luck sa inyong mga ano ha.
Okay.
Good luck, good luck sa inyo. Yan, yan, yan. Thank you po.
Ayan, uy, magsagot ka dyan.
Ayan.
Ay, sumagot ko dyan.
Pamasahe mo, sagot namin, pero yung
Honor ka, tapos di mo
Ayan, ayan.
pagkain mo, sagot mo.
sasagutin yung mga God.
Oh my
Ito, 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 ito.
So, hi guys.
Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan mo?
Sino po?
Wala kang puso, te.
For me, ano, actually si Vico.
Bakit?
Kasi si Vico is a kind of person that...
Ay, wow!
Tuloy mo yan.
Yes.
Ituloy mo yan.
Yes, kasi based on my experience, that could be very different for the actual thing.
Ayan, Vico. Ah.
<laughs> Charot lang kuya, seryoso.
<laughs>
Si Vico po, kasi si Vico is, for me based ano lang to kasi marami siyang natulong.
Ah, sige.
Then, siya yung parang ano, marami rin kasing nagsasabi na is, siya yung tumatakbo na parang, alam
Quality.
Ano ba umiiyak, kuya?
mo na yun, para,
Tissue po, tissue.
Ano?
gumiyo. Yung ano lang po.
Kasi nanonood si Vico, ano, pinapanood ang mga vlog namin.
Yes.
Oh my God! Vico, kung alam mo, crush na crush kita.
Ah, <laughs> okay, thank you, thank you.
Okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Okay, thank you. Pwede bang linisin ko yung ano mo?
Basta siya.
Ayan, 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 ayan. Ayan, si ate na, si ate na. Ate, good afternoon po.
Ate, Mayor ng Pasig, Vico o Sara?
Ayan. Just one word, ate.
Magkakamali.
Kasi survey lang to.
Sabi ng kaibigan ko, gusto daw niya hiramin si Vico.
Oo.
Oo.
Sabi ko, hindi ko papahiram ang Vico namin.
Oo.
Oo.
Kasi siya ang hindi siya corrupt at may award sa international.
Ano?
Ayan. Oh. Ayan, ito pa ang <laughs> ayan, kapalakpakan po dito.
Oo.
Pero kay Vico na kayo.
Oo.
Ito po.
Vico, ayan, okay.
Sir, kayo Pasigueño, Pasigueño.
Pa-interview po, kaibigan natin.
Ayan, ayan.
Ako po, sir.
Okay.
Ah, ito naman si Kuya.
Para sa akin si Vico kasi ano siya,
O, bakit naman Sir Vico?
Yes, ayan na.
transparent siya.
Yes.
Siya yung nagpauso ng mga ano, pinapakita yung nagagastos sa Pasig.
Yes.
Oo.
Kasi kay Sara naman medyo alanganin pa kasi syempre ano siya eh, sa mga ibang company siya eh. Baka maging brown lahat ng gate namin eh.
Mm.
Pag,
<laughs> Pero final na tanong, Vico, Sara?
Pero sir,
Vico.
Oh, okay.
paano pag kasi, kunyari ako naman Sara, baka wala ako ng ayuda. O kanino ka naman ngayon?
Ay, sorry.
Vico pa rin ako.
Ah, Vico pa rin. Thank you, thank you. Ayan, thank you po. Ayan, si Kuya naman. Si Kuya naman.
Eh, Kuya, Vico, Sara. O, nasa na yung nagsisigaw dyan kanina. Halika, halika, NSTV. Halika, halika.
Halika, sino yun?
Okay, sige.
Ayan. Sino po?
Kailangan lang, basta isa dyan. Oh.
Sino, sino?
Mayor ng Pasig, dalawa.
Ito bakla.
Bakit naman si Vico?
Vico.
Sawa na yung camera sa atin.
Transparent po siya, tsaka ginagawa niya po lahat para talaga sa Pasigueño.
Ano?
Ayan, napakabuti nyo. Thank you guys, thank you guys. Ayan ha, puro Vico po to. Talagang kaya pa sino. Ayan bro, punta natin yung mga side doon, no?
Tara na, te.
Tapos na siya. Tapos na siya, tapos na.
Ah.
Te, wala nang camera dyan. Uwi na tayo.
Ayan, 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 ayan.
Okay, maghanap ulit tayo ng bagong camera.
<laughs> Ah,
Baka pamasahe mo, sagot na.
Ano yung botante?
di ba? Ayun oh, ayun.
Ate, naka-red.
Ayan.
Pareho tayo naka-red.
Eh,
Ate, Vico, Sara.
Vico, Sara ate. Sino po?
Sino, sino?
Vico, kayo po ganda green.
Vico, ikaw ate.
Ayan. Sino po?
Ito Sara.
Sara, ayan, talagang pinanindigan natin yung pagka-green ah.
Okay, tanungin natin kasi first time nag-Sara.
Ayan, ayan.
Bakit po si Sara? Ma'am Sara.
Ah, Ate, yun po, ate. Ito bro, yung kabila. Yan.
Tinulungan natin si ate. Pero tatanungin ka namin ate. Vico Sara. Mayor ng Pasig.
Ate, baka naman.
Ah.
Vico, Sara. Sino?
Hindi naman ako botante.
Hindi ka botante.
Ay, hindi naman.
Buti nag-aami, umaami po.
Ito na si Kuya.
Vico Sara. Sino po sabihin niyo para sa score? Vico. Vico, okay, thank you, thank you.
Biko, thank you po kuya. Appreciate kuya.
Okay, dito tayo, dito tayo.
Ito naman sa mga busy rito.
Eto na, ate, mawalang galang na po mga kuya. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ate Ganda.
Vico, ito, okay. Kayo naman, sir.
Biko pare si Ate Ganda.
Welcome sa Kawawang Cowboy Vlogs, ha. Ikaw, sir. Taguig, okay, okay.
Ay, ito si ma'am kasi alis to eh.
Ito, alis po kayo.
Ah, ayaw ni ma'am.
Okay. O, sige, saan tayo?
Nahiya si Ma'am Ganda. Ayaw kanina rin yung grupo rin bro eh. Ayun oh.
Yung nakamotor bro, na ano na namin.
Oh, yung isa lang. Pero ito, ang mga darating si Kuya. Oh, hindi pa yan. Dalawang ate.
Kuya, mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ate, ako yan. Good afternoon po.
Kalye Survey tawag po dito.
Magandang hapon po, ano?
Vico.
Biko. Ayan si ate.
Ate, mawalang galang na po, Kalye Survey.
Dito.
Vico.
Biko pa rin. Ate, kayo po.
Okay.
Ah, ito, tatlo to.
Ito, kuya.
Pasig, ito si ate. Ate, baka naman.
Ate, mayor ng Pasig.
Sino po? Sigaw nyo lang.
Isigaw mo na.
Ayan, dito naman bro. Sa loob natin na pasadahan dito.
Mawalang galang na po, mawalang galang.
Hello po, ate ganda.
Ate, nandito po si Lito Lapid at saka si Jess Lapid.
Lambing-lambing lang kami po. <laughs> Maglalambing lang kami. Ano po? Konting oras lang naman to.
Ate,
Sino po ang inyong napupusuan dito sa aming...
napupusuan.
Ah, wala pa.
May 12, ikaw ate.
Ate ganda.
Ikaw kuya. Wala pa.
Wala pa rin, no comment.
Okay.
Ate, si ate.
Tandaan niyo po ha, May 12, 2025.
Wala pa po. Wala rin ba?
Dalawang buwan na lang po, dalawang buwan na lang.
Wala pang decision dito sila. Ma'am, sorry. Ah, kami na lang. <laughs> Teka po, teka po. Wala pang decision dito, bro.
O, dito, ang dami po.
Oh, ayan, dito, dito. Ayan. Ay, ito, si Ate Ganda, ito na. Ate Ganda, baka naman.
Meron ng Pasig.
Sino po?
No comment po.
No comment.
No comment.
Ayan, ito.
Ito si Kuya, si Kuya.
Ayan, dami yan eh.
Kuya, mawalang galang na po. Mayor ng Pasig.
Mayor ng Pasig. Ay, wala pa si Kuya. Kaway lang eh.
Ate, mawalang galang na, mayor po ng Pasig.
Ayan.
Vico.
Biko, ayan, thank you ate. Ingat po kayong dalawang magmamay, magmama.
Tapos na ito ate, natanong na namin. Mayor po ng Pasig.
Opo, kilala ko po yan.
Sino po?
Ayan, pareho.
Sino po?
Pareho sila Vico at Sara.
Vico Sara.
Sino, pero sino kayo talaga?
Sino-sino talaga ang ano?
Ang boboto?
Oo.
Eh, kasi sino po yung... <laughs>
Ay, sa scoring lang kasi kailangan isa lang.
Ah, okay.
Sino po?
Baka si Vico po.
Vico.
Biko, thank you po. Ayan ang bagong Ilog Pasig, oh.
Pagka taga, ano po ba? Sa barangay, bawal
Barangay Hilog. Ayan.
po ba?
Pwede yan, pwede yan. Pwede yan. Pwede yan.
Nagbablog po kami ng Kalye Survey.
Kalisarbi lang naman eh. Pwede yan, bro.
Pwede po ba tanungin?
Hindi ko po masasabi, sir, kung bawal o ano ha.
Oo.
Hindi bawal yan.
Eh, maigi na lang siguro, wag na tayo kumano para ano. Eh, nalapay,
Eh, hindi po. Ibig sabihin, yung taga-barangay, kaya naghihingi po kami ng abiso. Bawal po ba kayong tanungin o hindi?
Sabi, bawal.
Okay po. Thank you po, thank you, thank you.
Ah, bawal tanungin. Okay, thank you po.
Ang buhay mo.
Bawal po tanungin ang mga taga-barangay dito sa Bagong Ilog, Pasig City.
Biko. Okay, Biko daw.
<laughs> Teka na ya. <laughs> Biko, ayan.
Hello po, hello po.
Hello, good afternoon po.
Mayor ng Pasig po, sino po yung napupusuan?
Sino po ate dyan?
Si Ate Sara po.
Sara, Ate Sara.
Eto bro, isa-isahin natin to. Yan. Para maliwanag. Ayan, Biko. Biko din, si ate. Ayan. Ito naman ate, Biko. Biko na naman. Ayan ha. Biko, pakaway-kaway pa si ate. Ayan. Ayan, lima. Puro Biko rito bro. Yan. Diretso tayo dyan. Sa dulo, malakas ang Biko dito. Ayan, Biko. Ito pa si ate. Ayan, Sara naman si ate. Ang napili ni ate, Sara.
Ate, baga naman. At, kuya, magandang hapon po. Sino kayo?
Mayor ng Pasig. Biko. Biko.
Biko, thank you po. Ay, ito, dalawa. Ate ganda, baka naman, maka-istorbo lang bagya.
Ito. Pasig Kalye Survey.
Biko, Sara.
Biko, ikaw. Biko.
Biko, Biko. Ayan, dalawa, Biko. Alam na, oo.
Biko, Sara. Oh, okay.
Sino po? Biko pa rin. Thank you, ate, ha.
Kuya, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig. Biko, okay.
Biko pa rin si kuya.
Las Swerte TV, Rodel Paderes po, ano?
Sino dyan? Wala ka nang kasama dyan, kuya? Ah, wala. Thank you po. Biko mo na.
Bro, mamaya sa inyo.
Doon sana, ang dami ron. Kaso, copyright tayo eh. Lakas ng music eh.
Biko, Sara.
Sino dyan, ate? Aminin mo na.
Sino po?
Sino?
Sabihin niyo na po.
Biko.
Biko.
Biko, thank you po, ate.
Okay. Kuya, walang galang na. Kalye Survey, Mayor ng Pasig, Biko, Sara.
Kalye survey lang po kami, kuya.
Biko, Sara.
Hindi ko nga.
Wala niyo.
Ah, wala, hindi si kuya makapag-desisyon. Thank you po. Dito, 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 dito. Ang mga tinatanong po namin ay wala pa silang desisyon. Ang mga iba naman ay talagang malakas.
Mayor po ng Pasig, ang tawag po sa ginagawa namin ng Kalye Survey. Biko, Sara. Ikaw po.
Biko.
Ito si Kuya,
Kaya na po kayo, ate. Biko rin kayo? Thank you po.
Welcome sa Rodel's TV at La Suerte TV. Mayor ng Pasig, dalawa lang maglalaban-laban officially.
Ayan, dalawang Biko na sila.
Sino po?
Of course po, Vico Sotto.
Biko.
Vico Sotto, ayan.
Ikaw, Kuya. Ikaw, ate.
Biko. Ate ganda. Biko, Biko pa rin.
Okay, Rodel Paderes po ha. At La Suerte TV. Search po sa YouTube.
Oh, ito naman. Ah, kayo kuya. Kahit kayo taga-empleyado kayo, ano?
Mapapanood po kayo simula bukas sa mundo po, ano?
Sino po ang inyong...
Mayor po ng Pasig.
Siyempre, Biko.
Biko.
Siyempre Biko, ayan. Thank you po.
Kuya, halika. Mayor ng Pasig.
Lapitan natin, lapitan natin.
O lapitan ka namin.
Lapitan natin para makita ebidensya. Dalawa lang naman yan, kuya.
Dalawa lang yan.
Cara Cruz.
Sino, sino?
Wala pa.
Ayaw mo pa?
Dito, dito. Ayan. Ah, wala pa. O, di pa pala kasi kuya bumoto eh. Ito, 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 ito bro. Oh. Ah, hintayin natin sila ate. Lapitan nga natin, salubungin natin. Marami dito bro eh. Tara. Ate, may kistorbo naman kaming one word. Baka naman. Ay, ano na, ito bro, ito bro. Nay, magandang gabi po. Ay, hapon. Kanta na kami Kalye Survey. Sino po dyan ang inyong...
Vico Sara.
Sino po?
Vico Sara. Hindi po, dapat mamimili po kayo.
Kahit sino. <laughs> O sino ba? <laughs> Hindi. Basta papakawalan ni ate yung ballpen, no? Di bahala na siya. Ganun lang naman yan.
Dito tayo mga natin yung mga parents.
Kaso yung ano, ang lakas ng tugtog dyan eh.
Butante ka na. Butante na.
Butante ka na, di pa? Ito ang barangay Ilog, pero ang street po ay Pasqua. Yan, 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 si Kuya.
Kuya, mawalang galang na. Kalye survey. Mayor po ng Pasig.
Vico Sara.
Dalawa lang maglalaban-laban.
Biko Sito.
<laughs>
Biko pa rin. Tingnan po kuya. Ingat po kayo. Ate, ito, ito, ito naman. Ate.
Kuya.
Ate, baka naman. Vico Sara. Vico Sara.
Ito po.
Ay, hindi. Ay, <laughs> tingnan po.
Kalye survey. Sara.
Sara. Ayan. Tingin, tingin po. Ito, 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 ito naman.
Tanong si ate. Vico.
Ayan, si Ate Ganda, Vico.
Pasigin nyo.
Ayan, si Ate Ganda, Vico. Ate kayo, kuya.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Tingin po, tingin po.
Ate, halika, halika.
Sino po?
Oh, sige, okay.
Mahirap po.
Mayor po ng Pasig, sino po napupusuan? Kalye survey. Vico Sara.
Dalawa lang po yan.
School, ay! Sino ba napupusuan natin?
Mayor ng Pasig po.
Sino?
Oh, ikaw, ikaw.
Bibi ko.
<laughs> Ikaw.
<laughs> Bibi ko rin. Bibi ko rin. Dati pa rin. Bibi ko pa rin. Kayo kaya?
Yung pa rin.
Oh, Biko pa rin. Biko pa rin. Ayan, ang dami nila. 1, 2, 3, 4, 5, 5.
Ikaw, kuya, ha, di pa namin natatanong ha. Ito muna si dalawang ate. Ate, Mayor po ng Pasig, Kalye survey.
Ate, baka naman. Isang salita lang.
Biko.
Biko, dalawang Biko.
Kuya, ikaw kuya. Biko.
Biko pa rin. Ayan, salamat kuya. Ayan, si Ate Ganda.
Mayor po ng Pasig.
Ate, kayo po, Mayor Pasig.
Vico Sara.
Aminin mo na.
Vico.
Biko pa rin. Thank you po. Ayan, ito naman si nanay. Ah, si Ate Ganda. Wala na si Ate Baby. Nay, kayo po. Vico, Sara. For mayor ng Pasig. Sino po?
Yes, yes.
Ah, hindi po. Ayan, si nanay. Walang kawala to. Oh.
Ate, Mayor po ng Pasig, si Mayor Vico Sotto.
Ate, Mikey. Hindi taga dito.
Hindi ka taga rito.
Thank you po.
Yung dalawang ate doon.
Ate, ate.
Mayor ng Pasig.
Sino po? Ah, Biko. Biko kayo? Sino kayo? Biko, Sara? Ikaw? Sino ka? Ah, Sara ba yung ganyan? Ah, ganun pala Sara yun, bro. Love. Ay, ito, tayo. Kabilang side, bro. Ate Ganda, baka naman.
Mayor po ng Pasig, Vico Sara. Kalye survey po, ate.
Sino? Biko, thank you po. Ingat po kayo.
Ate, ate.
Ate Ganda.
Mayor po ng Pasig. Ate.
Sara. Ikaw, Ate Ganda. Sino po? Sara. Hindi Sara Sotto. Ito, bro. Tatlo to. Ate Red. Sino? Biko, Sara.
Ate na, ate.
Sino?
Vico Sara. Vico.
Biko pa rin. Sila ate dalawa.
Bro, halika na.
Ayan na, ayan na.
Galang ng Kalye Survey. Vico Sara. Mayor ng Pasig. Vico. Okay.
Biko. Bakit si Sir Biko nang pili mo, ate?
Ikaw, ate, mawalang galang na po. Vico Sara, Kalye Survey.
Ah, subok na. Kayo po, ate?
No comment. Kuya, mawalang galang na po.
Sino no comment? Ah, si Kuya, yan, si Kuya. Kuya, magandang hapon po.
Kalye Survey po tawag dito. Kalye Survey.
Biko pa rin.
Vico, okay, thank you.
Ayan, malakas. Tingin po.
Yung isang ate, ate. Ito po.
Ano po?
Sino po, sino? Ah, kung sino siya.
Ah, kung sino siya. Di Biko rin siya. Kasi siya yung asawa niya, Biko eh.
O kuya. Vico Sara. Parehas. Saan meron?
Ayo, kung saan daw may. <laughs> Ah, depende sa ano, sa previous.
Ate, Vico Sara. Vico.
Biko po kayo, ate. Ingat po kayo. Thank you po. Ayan na, puro Biko dito.
Ate. Ay, mali. Vico Sara. Sara.
Sara, si Ate Ganda. Bakit si Sara kayo napili ni Ma'am Ganda? Ah, dito naman. Sino bro? Ito. Ate, ate, kayo po. Biko, Sara.
Hindi, hindi siya.
No comment.
No comment si ate.
Hindi tayo bro, ikutin natin.
Ay, kasi sir, baka naman. Matanong po kayo tanongin. Ah, <laughs> thank you po, sir.
Meron na Pasig. Meron na Pasig.
Pasig, Sara, Biko.
Wala pa.
Ayaw ni Kuya. Binaliktad ko na nga, ayaw niyo pa. Biko, Sara, binaliktad ko. Sara, Biko. Ayan. Ito po yung Bagong Ilog Elementary School na talaga namang pinasadaan po ng kawawang Cowboy Vlogger.
Parating po namin yung mga hindi. Yung mga magulang, sinasalubong namin dito para
Ano? Ito po yung mga makikita nyo dito.
content Mayor ng Pasig.
Ayan, no?
Incumbent Mayor Vico Sotto or si ang naisang kalaban niya si Mayor,
Yung parang nawala ng dahon yung ano dito. Pero ang ganda po ng loob, may mga puno-puno.
Miss Sara.
Ayan, no? Yung elementary school lang. Anyway, diretso na po ulit kami sa Kalye Survey. Ayan si nanay, bro. Ayan, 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 ayan.
Ate, mawalang galang na. Mayor Vico, Sara.
Good afternoon po.
Ay, Sara po. Okay, ikaw ate.
Sara, Ate Ganda, kayo po.
Vico, Sara.
Sino po? Biko pa rin.
Biko.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Ayan, si, nakawala yung dalawang ate ah.
Oo.
Oh, mamaya, abulin natin yan. May motor naman tayo eh.
Ate, mawalang galang na. Mayor ng Pasig.
Ate!
Biko pa rin.
Biko pa rin. Thank you po, ate.
Thank you very much. Okay.
Dito naman kay kuya.
Red pa red.
Oh, ito si kuya, bro.
Kuya, mawalang galang na.
Ito, sa likod, sa likod. Aalis na to.
Biko, okay, thank you.
Ah, kuya, kayo po.
Kuya, tapos na ba natanong na? Tanong na to.
Ah, kayo po kuya, Biko.
Okay, thank you, thank you. Kuya, natanong na?
Thank you po.
Biko, Sara.
Siyempre, no, Biko. Ah, Biko, thank you kuya.
Biko, okay.
Ingat po kayo. Ayan.
Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Ayan, sana na.
Okay, thank you. Ito si Kuya, hindi pa to.
Ayan.
Sir, Rodel Paderes po sa Kala Swerte.
At,
Sir, Mayor ng Pasig.
La Suerte TV po. La Suerte TV.
Sino? Biko?
Thank you po.
Okay. Ate, Biko, Sara, Mayor ng Pasig.
Oy. Sino po? Ah, Biko.
Biko, Biko. Biko, Biko.
Ayan. <laughs> Allah.
Ate, sino yung gano'n?
Sino yung ganon?
Sara daw yung gano'n.
Sara yung...
Oo, pag nag-gano'n.
Sara Sotto ba yan o Sarah Discaya? Ayan, ito, ayan si ate. Ito, mukhang hindi tayo mapapahirapan dito ni ate.
Ate, mawalang galang na.
Ito, hindi tayo papahirapan dito ni ate.
Mayor po ng Pasig.
Tingin ko lang eh. Ate, good afternoon po.
Biko, Sara.
Isang one word lang ate, ha? Sara, thank you po.
Sara, okay, thank you.
Ayan, ito pa si
Ito, kuya, halika.
Sara din yan, kuya.
Sara, so
Mayor ng Pasig, Sara, ano, sino po? Sara, okay.
Sara, dalawang Sara bro. Uy, si ate ganda, yun na. Ayun na, nakatakas na. Ayan, ayan, ayan.
Ate, natanong na namin. Mayor ng Pasig, Sara, Biko.
Hindi pa yan. Biko. <laughs> Isang ngiti na. Ay, ito, si ma'am.
Ate, Mayor ng Pasig, Sara.
G-Prox pa si ma'am. Kahit ah.
Siyempre po.
Ate, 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 ate.
Sino pa? Secret daw. Sino si ate?
Ito, si Kuya.
Kuya, baka naman kuya.
Mayor po ng Pasig, Kuya.
Sino po?
Biko!
Biko! Ayan. <laughs> Abos na kanila sir dito. Ayan.
Pero punong-puno dito ng ano bro, ng tarpaulin niya.
Tarpaulin ni Sara. Eh, talagang kailangan yan. Para makilala siya.
Kuya, nagkakanta kami sa Kalye Survey.
Kuya, magandang hapon po.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan? Sara. Sara, okay.
Sara.
Salamat po, salamat.
Ayan, dyan bro, dyan.
Wala eh. Walang nasa ano eh.
Wala dyan. Wala, wala. Thank you po. Ah, kuya. Dito tayo.
May lusutan po dito, kuya. Okay lang. Thank you po. Pasok ko. Okay po.
Apo. Ayan, wala.
Okay.
Dito bro. Ah, parang marami pang nakalagtan natin dito ah.
Oh, hindi pa, wala na rin kasi dun yung ano bro eh. Yung mga magulang. Ano?
Tignan natin dito. Spatan natin dito. Wala rin bro. Ba, umuulan, ulan bro ah.
Oo nga eh.
Ano yan? Medyo nabalisaw sa San Pedro lang yan. Ayan ah, masaya-saya rito oh.
Sino po dito ang botante?
Hello po! Habang kayo masasaya, kami naman po ay magtatanong.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ayan, kuya. Sino po, ate?
Biko, Sara.
Aminin mo na ate.
No comment po.
No comment.
No comment. Kung magko-comment ka, sino?
Oo.
Ah, no comment.
Okay, kayo mga bait.
<laughs> Ay, ate ganda.
Kuya, matanong ka lang namin, mayor po ng Pasig. Biko sa.
Biko, Sara.
No comment muna. No comment muna.
No comment muna.
Okay.
Yan, no comment muna siya. Ah, ito. Palito, ipapahiyain ito.
Ito, may comment. Mayor po ng Pasig, kalye survey po ito.
Hello po, ate. Baka naman.
La Suerte TV at Rodel's TV.
One word lang po, ano? Ayan.
Mayor po ng Pasig, Vico, Sara, or...
Survey lang, kali survey.
Sino po yan?
Ayun o, sino ba yun?
Hindi po, dapat po sinasabi para ma-counted yung score.
Scoring kasi, para digital.
Para doon. Vico, ikaw kuya.
Biko, ayan. Kaya. Biko, ayan.
Vico.
Salamat po ng marami po.
Vico.
Upload.
Vico, Vico, sir.
Biko pa rin, sir. Ayan, no?
O yun. Hindi pa nga tinatanong si sir, di ba?
Talagang malakas. Biko na. Ay, ito, si ate. Mukhang magandang ngiti natin ni ate. Ay, natanong na yata yan, bro.
Ha?
Natanong na.
Natanong naman natin. Pero yung nasa likod.
Ate!
Oo nga po, kami po yung mga kawa.
Sino po? Sino po kayo dyan?
Meron ka na po ba?
Biko, Sara?
Vico.
Biko, ayan.
Ate, meron ka na po?
Tingin po.
Pasigueño?
Pasigin nyo, ate.
Pasigueña.
Dito kaya, dito kaya. Mukhang wala rin tao, ah.
Marami dyan. Di po.
Ayan. Pasada namin yan.
Bro, 4 minutes na lang.
Ayon sa mga requested ng mga taga Bagong Ilog,
Tata, diyan ka lang, Ate Dani.
puntahan daw namin ang Bagong Ilog. Ay, dito.
Okay. Kami po yung mga kawawang
Yes?
Yes!
cowboy.
Ano po yon?
Oh, ito,
Hindi pa po kami nakakapag-desisyon.
<laughs>
Nag-iisip pa po kami.
oh. Pero kayo po yung nakaupo kanina sa electric, ano?
Ako lang yon doon sa kabila sa bahay ng nanay ko yon.
Ikaw lang, sa kabila.
Okay, okay.
Ito, bahay din namin to. Hindi pa po kami nakakapag-desisyon.
Baka pagpunta natin doon sa kabila, ate, nandoon ka ulit, ha?
Ay, hindi pa eh.
Sa kabilang street, may bahay pa rin po kami. Baka makita po ulit tayo.
Ayun. <laughs>
Kaya, hindi pa po kami nakakapag...
Okay, okay. Ay, ito si ito tatay, mas maganda to, mga desisyon na to eh. Kuya, maganda nga po po.
Ito nga eh, kuya. Oh. Hindi pa kami nakakapag-desisyon.
Kuya,
Okay.
Alam ko yun.
kuya, maganda nga po po. Baka naman pwedeng, kanino, kung kayo buboto, sino?
Eh, totoo naman, kuya, di ba? Hindi naman.
Biko or Sara Discaya?
Ito, isa siya na yan.
Oo, hindi na, hindi na.
Hindi.
Kayo na sa dalawa.
Pero pwede nyo sabihin ngayon,
Ay, hindi, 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 hindi.
Sino po?
halimbawa, ito, halimbawa, nakapag-desisyon na kayo, sino yun?
Ayaw, ayaw.
Sino po kuya?
Wala pa.
Antayin na natin yung araw ng botohan.
Biko o Sara Discaya?
Ayun na yung desisyon namin.
Biko for mayor?
Ay, hindi nyo kami mautakan.
Ah, Biko ka pa rin. Thank you po. Ah, thank you po, thank you po.
Thank you!
Okay.
Ito bro, Biko to.
Ha?
Kuya, Biko.
Ano, sino ka kuya?
Ah, ito. Biko yan, Biko.
Biko? Sara?
Biko yan, bro. Ayan, dito tayo, bro.
Kuya?
Oh.
Ate? Meron ka pa?
Ate ganda.
Rin.
Biko pa rin. <laughs> Thank you po. Ingat ate.
Sir, bukat nila. Biko, Sara?
Hindi pa. Ito sa electrician.
Okay, thank you, thank you.
Ah, wala, busy eh. Ito bro, oh, sa loob oh.
Ayan si ate.
Ate, huwag ka nang gumaya dyan, ha?
Ayan, hindi kami.
Si Sukra, sino ka?
Oh, ate.
Sila, sino ka?
Biko, Sara?
Ayan na yan, interview mo.
Sagutin mo. Doon ako sa ano, Jeline.
Madaling ano.
Jeline.
Undecided.
Sino po?
Oh.
Sino ate?
Saan, saan?
Sino po?
Ayoko, mamaya padampot niyo pa ako.
Ay, hindi po. Kami madadampot nito bago kayo. Kami po ang madadamputin. Kami ang ano no, liable. Kami nag-upload.
Kasi sila dalawa sila mag-asawa, kaya siya sumasagot sa asawa niya.
Ay, ganun.
Oh.
Mm. Pero talaga sino ka ate? Kunyari ngayon butuan.
Ay, wag muna. Ay, hindi.
Oh.
Huwag mong subukan.
Wala. Ah, dito na lang tayo. Mas maganda pa siya. Ate! Hello, hello!
Ay, undecided talaga dito, bro.
Okay.
Kahit ano raw talagang ano, undecided eh. Ito. Oh, dito, bakit dito po?
Okay, dalawa. Ha?
Ito. Oh, yan.
Wala nang daan dyan eh.
<laughs> Ah, wala nga. Dito din pala to.
Ito na lang.
Ayan. Abang nakakasalubong natin pagkaka...
Ate,
Ate, ganda. Baka naman.
sino kayo napupunta?
Vico or Miss Sara Discaya?
Biko? Sino po?
Aminin mo, ate. Sige.
Sir, kayo ba taga Pasig?
Hindi po.
No comment.
Kaya po, hindi po.
Tatanungin ko sana kung ano naman ang iboboto niyo. Kasi nakapula kayo eh.
Hindi po. Hindi po, ano po kami.
<laughs>
Ako QC. Belmonte kami. Ito Pasay.
Sabi ko naman, baka uniform niyo.
Hindi po.
Uniform namin.
<laughs>
Ano ba, maraming kulay ito, kuya? Marami kaming kulay. Lahat ng mga politician.
Marami. Lahat ng politician, meron pa kaming pink at saka white.
May mga kulay. <laughs> Tingnan kaya.
Okay, thank you po, thank you.
Ayan.
Grabe makapag-ino.
O, ito, naka-shirt. Baka...
Butante, sino po butante sa inyo? Meron pa
Ano po kasi? Ayan. Parang wala talaga eh. Dead ma lang, ate.
Ito. Kahit pa isa-isa.
Ayan. Pasadaan natin yan kahit pa isa-isa.
Meron ng Pasig, Vico Sara. Vico.
Biko.
Thank you.
Wala dito tao kasi. Kung meron lang, boundary na to eh. Ayun bro, sa taas. Magandang ano to. Ano tayo rito?
Pasig. Kali sabihin na, Vico Sara. Vico.
Biko. Ito bro.
Teka lang bro, ito.
Maganda to. Viral to. Oh.
Vico Sara po, meron ng Pasig.
Ay, ate, good afternoon po.
Ikaw ate. Sara, okay.
Biko sa si Sara.
Mayor Vico.
Ayan.
Kuya, mawalang galang na.
Kaya kayo po.
Vico Sara.
Sigaw lang kuya, okay na yan.
Okay. Mayor ng Pasig.
Sino po?
Sino po? Sara, ikaw ate.
Sara, kayo po ate. Sara din, ayan.
Sino po?
Ayan o, Sara.
Sara.
Ayan, tingnan po ate.
Okay,
O, mag-viral tayo dyan kasi nasa taas kayo.
oh, thank you.
<laughs> Opposite po ate.
Nasa taas kayo. Nasa taas namin.
<laughs> Ayan, ayan.
Mayor po ng Pasig, Vico.
<laughs> Ayan, ayan, ayan. Ito naman, ate.
Hindi ka taga Pasig.
Oh, ayan, paano na yan?
Butante na yan, butante na. Si Kuya.
Kuya, ganda.
Hindi ba?
Ito si kuya, sigurado punta natin ito. Ay, taga ano to?
Kuya, mawalang galang na.
Government to.
Mayor po ng Pasig.
No comment ako.
No, government kasi to.
No comment. Okay.
Oh.
Kuya, mayor po ng Pasig.
Ano tanong na yan, kuya?
Okay lang po ba? Wala pa.
Ah, wala daw, wala.
Thank you, thank you.
Okay na bro, 26 na minutes na to eh.
Okay. Ito na po. Dito po namin tinatapos sa, ano ito bro?
Ayan. Ito naman po, Bagong Ugong Elementary School po. Natapos na naman po ang aming pagkandak ng Kalye Survey Part 2 dito sa Barangay Bagong Ilog, Pasig City. At salamat po ng marami sa inyong pagsubaybay sa aming ginaganap laging Kalye Survey. Appreciated po sa aming mga taga-subaybay. Bye! Ito, nakita nyo naman po ang aming pagkandak ng Kalye Survey. Nagmula po kami sa Pascua Street at andito naman po kami natapos sa Velasquez Street at ang inyong nakikita sa likod ay ang Bagong Ilog Elementary School.
Bagong Ilog Elementary School.
At kitang-kita nyo sa video po sa monitor kung sinong nagwagi talaga sa Malakas itong kandidato. At bro, pasok!
Okay, akin pong ika nga ay konting paumanhin po dahil hindi po kami nakagawa nung nakaraan Lunes dahil ako po ay umuwi sa Bicol ano, sa marami pong kadahilanan.
Ayan.
And eto po, ngayon po kami nagbabalik. So base sa request ng aming mga subscriber, mga kauragon, sinunod po namin ang gusto nyo.
Pasig.
Dito kami ngayon sa Bagong Ilog, ano, nagkakandak ng call survey sa inyong pagka-mayor, incumbent Mayor Vico Sotto at ang kanyang nag-iisang katungkulan, Miss Sarah Discaya.
At Sara Discaya.
And pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Appreciated po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo.